Hi! So, mag-unboxing na naman tayo guys. May dumating na parcel malaki. Draw. Ah! Nabasa pa jud siya sa ulan. So, let's open. Bata pang kuan. Rider. Wow. Kuan to siya guys. Ah, uh, so, uh, asa? Electric fan. Solar electric fan. Ang tawag doon? Tcharing! Nindot pud siya. Kay dako. So, makatipid na tag kuryente ani. Dako iyang solar panel. Wow. Dara oh. So pwede ra nimo ni siya ikuan. I-diretso butang sa kuan sa bubong. <clears throat> What's this? Ah, yung kuan niya. Tapos naa siya duha ka bulb. So, itatry muna natin. Ah, iba pala. Or hindi to kasali. Ah, nilagyan lang siya ng plastic. Tatanggalin to siya. Okay. Tapos ganyan. So, try natin kung nagana. So, kakabit muna natin to. Ito. <clears throat> Dayon, kani. Kani, di ba?
Hmm.
So, makatipid at kuryente ani. Kay maski pag walay brown out. Kahit, kahit, ha?
Maski walay brand.
Unsa di ay?
Maski brand out.
Oh. Maski dili gani brown out, pwede magamit. Ay, tatanggalin pa pala to. Hindi na.
Hindi.
And then,
Hindi pa yan, hindi pa yan.
oh. Ana.
Push mo, push mo.
Tama naman.
Lock mo, kulang pa, lock pa. Lock pa.
Oh. Lock di ay. Ba yan, excited. Excited naman. <clears throat> Power P H. Ay, ang panglock niya kay katong kuan na lang plastic.
Rubber lang.
Ano.
Lagay mo muna ang rubber sa gilid yan. Kasi mayroon yan adjustan. Uy, ikutin mo muna para magsikip.
Wala man tayo screw. Asan to screw di ay?
Doon sa bangko. Doon sa bangko.
Hindi mo siya makuan.
Eh, siyempre, higpitan yan.
So, wait lang guys, no. So, ito na siya guys. Hindi pa yan siya naka, ano, hindi pa siya nakakabit yan sa, sa solar. So, hindi pa siya lubat. Yan yung number two niya, malak-, sobrang lakas.
Pwede rin magamit sa kuryente.
Number one. One. Two. Tapos, pwede ka rin dito mag-charge. Tapos, ga, mayroon siyang U S B, five volts out, D C nine volts in, and six V out.
Tapos meron siya.
So, ilalagay ni itong kuan, ilagay dito ang ilaw.
Lagay yung ilaw.
Ayan.
Ayan
<clears throat> Hindi pa pala siya lubat.
ilaw dito may saksak.
So, yan na guys, yung ilaw.
May ilaw din siya.
Dalawa yan siya, dalawa.
Mayroon lagayan.
So, makatipid ka na. May ilaw na, may electric fan pa.
Siksik pa natin ng Isa.
Oh, di ba? Oh, galing. So, yan lang guys.